Para akong bata na namamalimos sa kanya para lang bigyan niya ako ng kakainin at baon ko sa araw-araw. Ayaw niya akong bigyan kahit 5 piso dahil ayaw niya talaga akong magtrabaho. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Mikmik. Siya po ay 23 years old at sobrang saya ng kanyang buhay nung siya ay single pa lang. Dahil noong dalaga si Mikmik ay wala siyang ibang inisip kundi inom at makapag-swimming sa dagat at puro na lang gala. Sa madaling salita ay on the go siya sa lahat ng aya ng barkada, pero naglaho ang lahat nung siya ay nabuntis na ng kanyang partner na nakilala niya sa isang kumpanya na kanyang pinasukan, at tawagin na lang natin ang lalaking ito sa pangalang JJ. Wala namang ibang pinagsisisihan si Mikmik sa pangyayari sa kanyang buhay, lalo na naging bunga naman ng kanilang pagmamahalan ay ang kanyang anak ngayon na magdadalawang taong gulang na. Taong 2022 nang magsama silang dalawa ni JJ dahil napaniwala siya ni JJ sa kanyang mga matatamis na salita na halos lahat ng kanyang gusto ay nasusunod noon. Lahat ng hilig ni Mikmik ay naibibigay naman ni JJ, pero ang hindi niya alam ay patago pala siyang niloloko ni JJ nung panahon na siya ay buntis. Pinatawad niya si JJ at pinagbigyan niya ulit ng pangalawang pagkakataon hanggang sa nagkaayos sila noong December 2022. Nanganak na si Mikmik at naging maayos ang kanilang pagsasama at wala pang 5 buwang gulang ang kanilang anak ay bumalik na sa pagtatrabaho si Mikmik. Dahil sobrang workaholic niyang tao, kahit nung dalaga pa siya ay todo trabaho talaga si Mikmik. Kahit mahilig siyang mag-inom o mahilig siyang gumala ay hindi niya naman napapabayaan ang kanyang trabaho, kaya yun ang maipagmamalaki ni Mikmik. Kaya yun ang isang katangian na lubos na hinahangaan sa kanya ng kanyang mga kaibigan dahil kahit kailan ay hindi siya nagpabaya sa trabaho. Natanggap si Mikmik sa isang kumpanya bilang isang kolektor at hindi nagtagal ay napromote siya bilang isang team leader. Kaya dito na sila nagsimulang magkaroon ng problema ng kanyang partner dahil ang gusto ni JJ ay siya lang ang magtatrabaho at siya lang ang kakayod para sa kanilang pamilya. Hindi pumayag si Mikmik dahil hindi naman siya makasarili, pero pilit siyang hinahanapan ni JJ ng butas para makapag-resign. Dahil ang totoo ay umpisa pa lang ay ayaw na talaga siyang payagan ni JJ na makapagtrabaho. Hanggang sa nakiusap na lang sa kanya si JJ na mag-work from home na lang siya at pinayagan naman si Mikmik ng kanyang boss. Pero bigla naman tumigil sa pagtatrabaho si JJ kaya walang choice si Mikmik kundi akuin ang lahat ng bayarin. Walang narinig si JJ kahit isang salita tungkol sa mga bayarin kagaya na lang ng bahay, kuryente, tubig, gatas ng kanilang anak, pati na rin diaper at vitamins. Pati mga luho ni JJ ay si Mikmik na rin ang bumibili kagaya na lang ng mga original na tsinelas, short at mga damit na galing sa mall. Lahat yon ay bukal sa kalooban ni Mikmik na bilhin dahil alam niyang doon sasaya si JJ. Pero dumating ang panahon na nag-decide na si Mikmik na mag-resign na sa trabaho dahil wala talaga siyang nakukuhang mga benefit. Nagpahinga muna sandali si Mikmik at tuwan-tuwa naman si JJ dahil ang gusto niya ay magtinda na lang si Mikmik ng merienda sa labas ng kanilang bahay. Pero hindi yun nagustuhan ni Mikmik dahil hindi niya na-e-enjoy ang kanyang ginagawa at hindi siya magaling sa pagbebenta ng merienda. Kaya nagpahinga na lang muna si Mikmik sa loob ng 2 buwan, pero pagkalipas nun ay nag-apply na ulit siya ng trabaho. At nitong nakaraang April lang ay kapuspalad niyang tiniis ang pag-a-apply ng trabaho dahil kahit isang kusing ay hindi siya binibigyan ni JJ. Ayaw siyang bigyan dahil ayaw siyang payagan ni JJ na maghanap ulit ng trabaho dahil ang gusto ni JJ ay nasa bahay lang si Mikmik kasama ang kanilang anak. Pero dalawa na ang kanilang anak at pagiging rider ang pinagkakakitaan ni JJ kaya palagi na lang silang kinakapos sa lahat ng bayarin. Kung noon ay financially stable na sila, sa ngayon ay nagkakautang-utang sila ng dahil sa sobrang kayabangan ni JJ na kaya niyang buhayin ang mag-iina niya. Pero nararamdaman naman ni Mikmik ang sobrang pagkahirap ni JJ dahil sinusubukan niya talaga magtrabaho para mabuhay silang mag-iina. Pero sinusubok talaga si Mikmik ng kanyang pasensya dahil ayaw niyang makita ang kanyang pamilya na nababaon na lang sila sa utang. Kaya hindi nagpaawat si Mikmik kahit wala siyang pera. Nilakad niya ang papunta ng opisina hanggang sa matanggap siya sa trabaho dahil ayaw talaga siyang bigyan ng pera. Dahil ang naging katwiran ni JJ ay kung magkakatrabaho na ulit si Mikmik ay magkakaroon na ulit siya ng pera. Dahil simula nang matanggap sa trabaho si Mikmik ay kahit pangkain ay hindi na siya binibigyan ni JJ. Mabuti na lang palaging nandyan ang kanyang nanay na binibigyan siya ng halagang 200 para may ipangkain. At ang 200 piso na yon ay pagkakasyahin ni Mikmik sa loob ng 3 araw dahil para na lang siyang palaging nanlilimos. Simula kasi nang nawala ng trabaho si Mikmik ay naubos ang kanyang savings nang dahil na rin sa sobrang luho ni JJ sa kanyang motor. Kahit hanggang ngayon ay hirap na hirap pa rin si Mikmik dahil parang bata siyang nanghihingi ng pera dahil hindi siya binibigyan ng baon at pangkain sa araw-araw. Kapag sinusubukan niya na mamanghingi kay JJ ay wala naman siyang ibang naririnig kundi puro sumbat. Kaya gusto ko lang pong humingi ng payo kung ano po ba ang dapat kong gawin, kaya sana po ay matulungan niyo ko. Hanggang dito na lang, Ate Charis. At para hindi masyado maraming tumahol, uunahin ko muna yung para kay JJ. Kasi alam mo JJ, kapag nag-asawa ka ng career woman, dapat tanggapin mo na na ang goal niya sa buhay ay makapagtrabaho at makapag-provide para sa pamilya. Kasi ayaw naming iasa sa inyo lahat, gusto namin kayong tulungan pinansyal at syempre gusto din naming magawa kung ano yung nagpapasaya sa amin, kagaya na lang ng pagtatrabaho. May mga babae kasi na hindi lang talaga para sa loob ng bahay, may mga babae na gusto talaga nilang magtrabaho at dun sila masaya. Kasi wala ka na rin namang masasabi kay Mikmik dahil ilang beses na rin naman siya nag-resign at nabaon nga kayo sa utang. Kaya hindi mo na rin masisisi si Mikmik kung gaano na lang siya kapursigido na makahanap ng trabaho dahil ayaw niya rin naman na nakikitang nahihirapan ka dahil parang hindi mo talaga kaya. Kasi kung nakikita naman ni Mikmik na kaya mo talagang suportahan yung pangangailangan nilang mag-iina, hindi naman siguro magpupumilit yan na magtrabaho dahil alam niya naman na kaya mo. At para naman sa ating letter sender na si Mikmik, alam kong sobra naman talagang hirap na mamili between sa iyong asawa na gusto mo siyang sundin at gusto mong magtrabaho. Pero para sa akin kasi, kapag dumadating na kayo sa punto na pinagdadamutan ka na at nakakaranas na kayo ng gutom na mag-iina, ay kailangan mo na talagang umaksyon. Kasi sino ba namang nanay yung makakatiis na makikita mong magugutom na lang yung mga anak mo pero pwede ka namang magtrabaho, ayaw ka lang payagan. Tingin ko kasi parang natatapakan yung pride ni JJ dahil ang gusto niya ay siya lang ang kakayod para sa kanyang pamilya. Kaya para kay Mikmik, subukan mo ulit ipaliwanag kay JJ na sinubukan mo naman ang mag-resign pero alam mo naman na nahirapan kayong mag-iina. Kaya sa pagkakataong ito, wag niya na sanang unahin yung pride niya, kailangan suportahan ka niya. At kung hindi mo kayang makuha sa paliwanag si JJ, kailangan maging matatag Ka kung ano ang pipiliin mong desisyon. Halimbawa, kung pinili mo pa rin magtrabaho kahit ayaw ka niyang payagan, kailangan kaya mong suportahan yung sarili mo nang hindi ka humihingi ng tulong sa kanya kasi kapag inasahan mo siya, magugutom ka lang lalo. Kasi parang anong nangyayari ay ginigipit ka ni JJ para mapilitan kang huminto sa pagtatrabaho. Kumbaga, kailangan mo maiparealize kay JJ na kaya mong panindigan yung ginawa mong desisyon at ang gusto mo lang naman ay makatulong sa kanya. Ipaliwanag mo din sa kanya na sa panahon na to, kailangan niyong suportahan ang isa't isa para hindi kayo mabaon sa utang. At hindi lang naman yun para sa inyong dalawa, kundi para sa mga anak nyo sa nakalaan na magandang kinabukasan para sa kanilang dalawa.